So, kumusta kayo mga katormo? Ito nga pala, kasama ko ang aking asawa at pupunta kami ng palengke. Bibili lang kami ng salamin. So, eto. At may konting kwentuhan lang tayo dito. Na-experience niyo rin ba to sa asawa niyo? So, ayan, bibili tayo ng salamin. Salamin lang ha, salamin. At eto mga katormo, pwesto natin yung camera. At eto, pagpasok namin, nakita na agad namin salamin. Kaso nga lang, medyo may tinitingnan pa siya at pinipili niya maiging salamin. Alam mo yun, pakiramdam ko tumatagal na kami sa loob. Salamin lang yung bibili namin eh, nag-ikot-ikot pa siya doon kung saan-saan. Pero at the end, ito lang dala namin, salamin lang talaga bibili namin. Tapos ito pa, may nangyari pang kakaiba. Tinuro siyang baunan. Tapos ako'y napagbalingan, siya naman yung nagturo, hindi ako. So eto, panoorin niyo mga katormo.
Kaya nga. Tara. Mag-helmet ka muna. Okay.
O, di ba sabi ko mag-helmet siya muna. Sabi ko mag-helmet lang, bakit biglang lumapit dun? Tapos ayan, tiningnan niya, sabay tingin sa akin.
May lagay na kutsara?
Ayoko na naman.
Ikaw nagtingin tapos ako. Ikaw yung nagtingin din naman ako.
Huwag kayo iiyak.
Face.
O, di ba, kasalanan ko pa, kasi daw tinitingnan ko lang. Eh siya nga'y unang nakakita nun eh. Tapos tumingin siya sa akin. Tapos akala niya, gusto ko na yun. Aba, babae naman talaga oh.
Women.